Sir, meron kang karapatang manahimik. Ano man ang iyong sasabihin, ay maaaring gamitin sa iyo ano man sa Pilipinas.
Yo, good morning. Dito tayo ngayon sa Substation 8. Ngayon, may bumabang warrant of arrest ng City Ordinance. Isa nating kabarangay dito sa Barangay Mabini, J. Rizal. Ngayon, kasama na natin siya at sasamahan natin siya papuntang warrant section para asikasuhin ang kanyang warrant of arrest para malip na ito at babayaran niya yung violation na kanyang na-commit, at ito ay ang City Ordinance ng smoking in public. Last year pa ito, worth ano lang, worth 500, pero ngayon 2,000 na ngayon, kaya dapat sumunod tayo. Tara, punta tayo sa warrant section. Okay, andito na tayo. Warrant section. Kasama natin ang ating tutulungan na kaibigan from Mabini J. Rizal. Ito yung office ng warrant section. Pag maaresto kayo na may warrant, dito kayo dadalhin. Ayan. So, papasok na tayo. Let's go. Mamaya na lang.
Ikaw si ano, sir, si ito na mga police Mandaluyong kami, joint operation ng substation na 8. Mga ano kami, sir, sa warrant section. Sir, meron kang warrant of arrest na inilabas ng MTC, Branch 96 ng Mandaluyong City na may violation ng City Municipal Ordinance. Na may criminal case number M-MD-23-07173-CR na pinirmahan ni Presiding Judge Jomer Liang Corcuera noong February 6, 2024 sa Mandaluyong City. Sir, meron kang karapatang manahimik. Ano man ang iyong sasabihin, ay maaaring gamitin sa iyo ano man sa Pilipinas. Meron ka rin karapatang kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala kang kakayahan, sir, ang gobyerno ang magbibigay isa pabor para sa iyo. Yun ang karapatan, sir. Pwede mo pang mga
Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. At ito na po, na-turnover na natin ang ating inassist na may warrant of arrest ng City Ordinance, smoking, dito sa warrant section. And ngayon, asikasuhin na ng wife niya na magbabayad na dun sa City Ordinance Enforcement Division. And shoutout pala kay Ma'am Rowena, salamat sa pagtulong din. Kasi nawala kasi yung ticket niya. Ngayon, may record naman dun sa office ng COED.
So after nun, mabayaran niya sa Blue Building, babalik siya dito at asikasuhin ang papeles at iaakyat sa court kung anong branch sa MTC. And then yung court magbababa ng resolution na lifted na yung warrant niya at okay na yung kaso niya. So dapat sumunod tayo at na pwede kayong makulong or maaresto pag hindi kayo magbayad sa City Ordinance ng violation dito sa Mandaluyong City. Okay, maraming salamat and please like, share, and follow my Facebook page, Ram Homre TV, and YouTube channel. Bye-bye!